Vic Sotto pinamanahan ng limpak-limpak ang anak niya kay Maine Mendoza. Sa isang nakakagulat na balita, ikinagulat ng showbiz world, kinumpirma ng ilang malalapit na kaibigan ni Vic Sotto na pinamanahan niya ng napakalaking halaga ang kanyang anak kay Maine Mendoza. Ang nasabing pamana na sinabing umabot ng milyong-milyong piso ay nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tagahanga at taga-subaybay ng sikat na komedyante. Ayon sa mga ulat, matagal na palang pinaplano ni Vic Sotto ang pamana para sa kanyang anak. Ang kanyang layunin ay masigurong maayos ang kinabukasan ng bata. Gusto lang ni Bossing na walang alalahanin si Maine at ang kanilang anak pagdating sa pinansyal na aspekto. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, dagdag pa ng source, nais ni Vic na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang anak at maiparamdam kay Maine ang kanyang walang hanggang suporta. Nananatiling tahimik si Maine Mendoza tungkol sa usapin, subalit marami ang nag-aabang ng kanyang reaksyon sa social media. Ang mga tagahanga ni Maine at Vic ay nagpahayag ng kanilang suporta at tuwa para sa mag-ina. Talagang mapagmahal na ama si Bossing. Sobrang nakakatouch ang kanyang ginawa, sabi ng isang netizen sa Twitter. Ang iba naman ay nagpahayag ng kanilang paghanga sa pagiging responsable at maalalahanin ni Vic bilang isang ama. Si Vic Sotto, na kilala sa kanyang mga matagumpay na proyekto sa telebisyon at pelikula, ay patuloy na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at suporta sa kanyang pamilya. Sa kabila ng kanyang abalang schedule, hindi niya pinapabayaan ang kanyang responsibilidad bilang isang ama. Ang balitang ito ay muling nagpapatunay sa kanyang dedikasyon sa kanyang pamilya. Bukod sa kanyang pamana kay Maine Mendoza at sa kanilang anak, kilala rin si Vic sa kanyang pagmamalasakit sa kanyang iba pang anak. Mahalaga sa akin ang aking pamilya. Sila ang aking inspirasyon at lakas, ani ni Vic sa isang panayam. Ang kanyang mga anak ay patuloy na sumasalamin sa kanyang mga prinsipyo at aral na tinuro sa kanila. Hindi malinaw kung ano ang eksaktong mga plano ni Vic para sa hinaharap ng kanilang anak ni Maine. Ngunit tiyak na patuloy siya magbibigay ng suporta at pagmamahal. Sa ngayon, inaabangan ng marami kung paano ito makakaapekto sa relasyon ni Maine at Vic, pati na rin sa kanilang mga anak. Sa huli, ang naging hakbang ni Vic Sotto ay isang patunay na walang kapantay ang pagmamahal bilang isang ama. Ang kanyang pamana ay hindi lamang simbolo ng kanyang kayamanan, kundi isang paalala na ang pamilya ay laging uunahin. Sa kabila ng lahat ng balakid, nananatiling matatag at puno ng pagmamahal ang pamilya Sotto.